Hi mga idol, good morning sa inyong lahat. Mayroon lang po akong konting mensahe lang para sa sa ating nangyayari ngayon sa ating bansa. Kasi sa totoo lang, hindi na talaga maganda yung ginagawa ng China sa atin, sa ating mga Pilipino. Masyado na tayong inaapi, masyado na tayong inaapakan. Mga sundalo natin, kinakaya-kaya na lang ng mga mga Chinese sa mismong ating teritoryo. Masakit. Masakit isipin, masakit panoorin na lang kung anong nangyayari sa ating bansa. Bakit kaya ginagawa ng China yun sa atin? Samantalang wala naman tayong ginagawang masama sa kanila. Pinoprotektahan lang naman natin ang ating sariling teritoryo sa ating bansa. Sana ang mensahe ko lang sa mga ating mga kakamping bansa na sana tulungan na nila yung gobyerno ng Pilipinas dahil hindi na maganda yung ginagawa ng China. Sobra-sobra ng ginagawang pang-aapi sa aming mga Pilipino. Sa aming sariling tubigan, sa aming sariling lupain. Halos gusto ng kamkamin ng China. Nakakalungkot. Nakakalungkot isipin na sarili mong bansa, inaapi tayo ng dayuhan sa sarili nating bansa. Kaya lang, wala tayong kakayanan lumaban sa kanila dahil ang lakas ng bansang China. Kaya sana yung mga ating kakamping mga bansa, tulungan na sana tayo ipagtanggol ang, pagtanggol ang Pilipinas. Nakakabahala na. Nakakatakot na yung ginagawa ng China ang pang-aapi sa atin. Hindi na makatao. Kawawa na ang mga Pilipino. Walang magawa. Dahil nga gusto nga natin lumaban, wala tayong magagawa sa kanila dahil napakalakas nga nila. Pero kung dumating man sa punto na talagang kailangan na nating lumaban, sa ating mga matatanda na, walang problema. Dahil matatanda na tayo. Ang iniisip ko lang mga idol, yung mga bata. Kawawa naman ang mga bata na madadamay sa kaguluhan.
Wala silang kamuwang-muwang pa sa mundo. Madadamay sila sa mangyayaring hindi maganda sa hinaharap. Sana po magdasal na lang tayo na sana maresolba rin ang problema sa China at sa ating bansang Pilipinas. Kawawa ang mga bata na madadamay. Sa mga matanda okay lang dahil matatanda na tayo. Paano naman yung mga bata? Mga idol, sana magdasal tayo na sana tumigil na yung ginagawa ng China na hindi maganda sa Pilipinas. Wala naman tayong ginagawang hindi maganda sa kanila. Pinoprotektahan lang natin ang ating sariling bansa at sa ating sariling teritoryo. Yun ang ginagawa ng mga sundalo natin. Sana dumating ang panahon, tumigil na yung kaguluhan at tumigil na yung China. Sariling bansa ng Pilipino, hindi China. Sana tumigil na sila sa pang-aapi sa mga Pilipino. Kaya yun lang ang mensahe ko mga idol. Maraming maraming salamat. Sana magdasal tayo na hindi mangyari sa, hindi mapunta sa gira ang mangyayari dito sa ating bansa. Dahil maraming madadamay, maraming mga bata ang kawawa. Maraming maraming salamat po. Pag nagustuhan niyo itong aking video, sana ipaki-share na lang po at saka subscribe. Maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. God bless po Philippines. Maraming salamat po.